Ano bang tingin niyo sa political base ng mga Duterte rito? Kasi yung isang binabanatan yung survey, diba yung sa OCTA, lumabas doon na parang bumagsak ng 4 points yata yung bilang ng mga sumusuportang Pilipino, basically those who identify themselves as pro-Duterte. In fairness naman para lang alam ng mga tao, hindi lang pro-Duterte or pro-Marcos ang tanong doon. How do you identify?
Oo nga.
May independent tsaka undecided.
Oo nga.
Na pag pinagsama-sama, abot ng 42%.
Na mas marami.
Okay, anyway.
<chuckles> Na mas marami.
Mas marami.
Oo.
Oo.
<laughs>
Minsan din kailangan ng arithmetic eh.
<laughs>
<laughs> Anong tingin niyo dyan? Malakas pa ba yung base niyan?
Ang problema,
Oo.
<chuckles>
well, iba kasi usapan yung sa survey tatanungin ka, pro Duterte ka ba o hindi. At ibang usapan pa yung lalabas ba ako sa kalsada para protektahan ng mga Duterte. <laughs> And so far, kung ako sila, doon ako mawo-worry kasi ang dami nilang attempts sa mga nakaraang buwan, di ba, na magkaroon ng some kind of show of force, di ba?
Yeah.
Yung kanilang mga rally sa iba't ibang lugar, nagkaroon sila sa Plaza Miranda, nagkaroon sila sa Cebu, pero lahat wala eh.
Prayer rally daw yun, prayer.
Medyo, ano eh, <laughs> kung ang objective eh, show of force, eh, baliktad ang na-achieve eh. <laughs> Show of weakness eh. So ako, baka nga, parang last ditch effort ito na subukang i-agitate ang base na yung kanilang nakuhang ilang percentage dun sa OCTA survey, eh kahit paano, mas malaking porsyento nun ang hindi lang mag-post sa Facebook <laughs> o mag-comment sa YouTube, pero lumabas sa kalsada. Kasi sa kasalukuyan, hindi nakikita, hindi nagta-translate into actual warm bodies sa kalsada. Eh, kung ang gusto mong harangan, huhulihin ka <laughs> na in compliance with the Interpol obligations, eh mahirap yung ano lang, ang mga pantapat mo lang, mga mag-a-angry na emoticon sa Facebook. <laughs> O, di ba? Babanatan ng gobyerno sa Twitter. Hindi yun ano eh, hindi yun enough. So tingin ko yun ang biggest worry nila at this point.
Tama yung sabi ni Barry, Christian, no? Ibang usapin yung survey. Medyo significant yan dahil yung trend ay pababa, no? Pero ang mahalaga rin ay tao sa kalsada, no? Yun yung mahalaga. Halimbawa, nung before the SONA, yung kanilang rally, yung Maisug rally sa EDSA Shrine at saka sa Liwasang Bonifacio ay isang platitong mani, no? Sa EDSA Shrine, wala pang 100. Dun sa Liwasang Bonifacio, wala pang 200. Eh yung 0.6 movement, kayang-kaya na ng 2,000 sa kalsada.
Kayang-kaya yun. Di ba taob yun?
Yan Oo, kayang-kaya na kung gano'n lang, kung isang platitong mani yan, wala kang hindi mo mate-threaten yung mga kalaban mo.
Kaya.
Ikalawa, kaya nagwawala kahapon si spokesperson ng China, si Bobby Tiglao sa Manila Times, no? Kaya nagwawala siya kahapon dahil sabi niya ay nabili na lahat ng media. Hindi naman binanggit yung Fox First, pero lahat na ng media ay nabili na. Dahil yung Pulburon video at saka yung interview kay Cathy Binag na inexpose yung pagko-cocaine ng presidente at ng kanyang mga alipores ay hindi man lang naka-inside pages sa mga dyaryo katulad ng Inquirer, katulad ng Bulletin, no, et cetera.
Ganun ba?
Hindi man lang daw kumuha, lalo na sa broadcast. Kaya naggagalaiti siya kahapon na nabili na talaga lahat itong mga to dahil wala man lang, dahil it fell flat eh.
Grabe kayo. Grabe.
'Di ba? Halos isang araw lang yung Pulburon video. Kung hindi pinatulan ni Gibo at saka ni Abalos, hindi naman makaka-second day yun eh, no? Tapos ikalawa, itong kay Binag tumagal ng 3 araw. Ito sana kay Cathy Binag mas tatagal, no? Pero natabunan din eh. Kaya yun yung problema ng mga Duterte. Paano ba sila magkakaroon ng traction? Dati kasi yung kanilang method in their madness ay nakaka-disrupt eh. Nakakapunta sila on the offensive. Ngayon, parang yes, nagagawa nila, pero ilang araw lang, no? At walang tao sa kalsada. Walang tao sa kalsada.
Tama.
Kahit sa Davao eh, hindi na ganun karami yung namomobilize nila dahil may katapat na rin sila ron eh. Yung long-time rival nila ng mga Nograles, medyo nagsisimula uli mag-scale up. So yan yung dilemma nila. Pero they have to do something quickly also in the next few months.
Eh yung ano,
Or else, delikado na talaga sila.
how big a factor yung tila pagtalon ng mga dating supporters nila? Ayoko naman sabihin na rats jumping ship, no? Pero metaphorically, parang gano'n na.
Ganun na nga. Ganun na nga sinasabi ko.
<laughs>
<laughs>
Gaano kalaking ano yan? Gaano kalaking factor yan?
<laughs> Well, ang problema naman dyan sa rats jumping ship, eh yung mga rats babalik uli eh. Especially after the mid.
Tama. <chuckles>
Halimbawa, itong pirmahan kahapon ng Nacionalista at saka Partido Federal, yung sa ruling party.
Pero
Eh, alam naman natin yung mga nasyonalista na nandyan, no? Si Manny Villar, yung kanyang nanay, si Imee Marcos, si Pia Cayetano, ano? Eh, ito yung mga sumuporta kay Quiboloy eh, na nais pabagsakin yung presidente. Ngayon, nagsasigning sila, no? Nagsasigning sila. Kaya malinaw naman, it's a cynical Philippine politics in full display eh. Yung mga ganyang pirmahan, no? Na Overnight, pwede magbago yan. Kaya yung mga rats na pinakamayayaman, na hindi yan simpleng rats eh, pinakamayayaman yan sa Pilipinas eh. No? Yung Villar, number 2 eh. Number 3, itong latest Forbes, no? Yung mga nagtatalunan ng mga rats na yan, pwedeng bumalik yan. Dahil malinaw naman, this past 2 years, ay hindi naman sila administrasyon eh. Puro ang banat nila sa administrasyon. Pero ngayon, makikita mo, nagpipirmahan kahapon, lahat nakangiti, lahat ay parang solid Marcos. Pero after the midterms, kung si Sara pa rin ang number 1 o number 2, kahit number 2, eh magsisimulang magbalikan yung mga yan.
Yeah.
So magkakaalaman sa midterm elections.
<chuckles>
No.
Yeah, oo.
And after.
And after.
Hindi, ang problema rito,
Depende rin kasi sa mga ibang mangyayari pa eh. Oo.
hindi, ang problema ngayon, o sige, maraming moving parts yan, di ba? Pero would you agree ang pinakamalaking bala ng Marcos administration dito, yung ICC? Kasi dampot yan eh, di ba?
Tama. Oo.
Kumbaga sa arsenal na pwede nilang gamitin sa mga Duterte, ito talaga yung ano eh, parang ito yung pinakamalaking espada.
Oo.
Kumbaga, sorry ah, ito yung pinaka AK-47 nila.
<chuckles>
<laughs>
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 CZ, CZ. <laughs>
Oo nga, <laughs> kinokorek ako eh. Ano raw eh, <laughs> check.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi, tama yan, no? Yan ang pinakamalaki nilang AK, no? Na si actually CZ, hindi siya AK, no?
Okay, so,
CZ, CZ, CZ.
Oo, yung itsura lang, oo.
sorry po, sorry po, sorry po.
Pero kailangan maingat din yung gobyerno dahil pwede rin maging two-edged sword yan. Dahil kung hindi maganda yung kanilang narrative, eh pwedeng gamitin positibong narrative ni Sara yan. Dahil malamang hindi pa naman makakasama si Sara sa first wave ng dadamputin eh.
Magpaawa.
Kahit kasama siya sa testimony ni Lascañas. Hindi pa naman siya. Ibig sabihin ay baka mag-survive siya beyond the midterms.